Samantala, umabot na sa mahigit limang bilyong piso ang halaga ng mga kontrabandong nakumpiska ng Bureau of Customs o BOC sa loob lamang ng 5 buwang operasyon ng bagong administrasyon ng ahensya. Ito ang balita ni Aiko Miguel.
In the past 5 months, I can honestly estimate that's more than 5 billion worth of different types of contraband has been confiscated.
Tinatayang umabot na sa 1.266 billion pesos ang halaga ng illegal drugs, partikular na ang shabu, cocaine at ecstasy ang nasabat ng Bureau of Customs sa loob lamang ng 5 buwan. Ayon kay Commissioner Nicanor Faeldon, bago na ang mukha ng mga drug mule. Kung dati ay mga African, ngayon ay Caucasian, Brazilian, Venezuelan at Malaysian nationals na ang kanilang nahuhuli. Mahigpit ang pagbabantay ngayon ng BOC sa mga entrance at exit point ng bansa dahil may mga makabagong estratehiya na ang mga sindikato sa pagpuslit ng mga droga. Matatanda ang nakumpiska ang mga droga sa loob ng chocolate canisters, parcels, lalagyan ng vitamins at maging sa mga kahon ng laruan.
They're evolving. They're trying to be more clever in bringing these drugs to our country. But we are also catching up with them. As you can see, more than a billion na yung drugs na huli natin.
Bukod sa droga, may mga nakumpiska rin ng BOC na ibang mga produkto sa iba't ibang lugar sa bansa dahil sa kulang na importation clearance, walang dokumento, counterfeit at undeclared items.
Fake cigarettes, we have already confiscated more than a billion already. Bigas, marami tayong nahuling bigas. Daan-daang metric tons na po siya yung ating nahuli. 7 barko na yung nahuli natin na bigas.
Kasalukuyan na iniimbestigahan ng BOC ang ilang broker at importer na umano'y sangkot sa corrupt practices. Magsasampa ng kaso ang ahensya sa sandaling mapagtibay ang mga ebidensya laban sa mga ito. Aiko Miguel, UNTV News and Rescue, Bureau of Customs.